Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, tulungan ko po kayo makabuo po ng mga English sentences na kung saan ay ginagamitan po natin ng adjectives na kung saan ang nasa unahan niya ay itong U N o an. Ito pong an, ang ibig sabihin po niyan sa Tagalog ay hindi. Okay, tapos yung adjectives naman po, yan po ay mga salitang ginagamit para mailarawan po natin yung kondisyon o sitwasyon ng ating pinag-uusapan. Halimbawa po, ang pinag-uusapan po natin ay ilaw. Okay ha? Ilaw. Tapos ituturo po natin yung ilaw sa pamagitan ng ito. Okay, so itinuro ko yung ilaw bilang ito. Pag in-English po yung ito, it. Okay? Ngayon, gusto kong sabihin na inilalarawan ko yung ilaw na hindi maliwanag. Kasi yung kondisyon niya po ay hindi maliwanag. So, yun yung pagsasalarawan ko sa ilaw na itinuturo ko gamit ang ito. Okay? So, itong hindi maliwanag, kapag yan ay in English, ito po ang katumbas, unbright. Okay? So, ito po yung ating halimbawa para sa ilaw na hindi maliwanag. Ito ay hindi maliwanag. Pag in English nyo, it is unbright. Nakapag-English na po agad tayo gamit po itong adjectives na ang unahan po ay may an. Okay? So, ang gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na napakaganda pong alamin lahat po ng mga adjectives na, me-, na merong an po sa unahan. Kasi laking tulong po nito kapag natandaan nyo lahat. Dadami po yung inyong mga alam na mga salita. At kalimitan po sa mga salita po kasing ginagamitan ng adjectives na may an po sa unahan niya ay gamit na gamit po. Mapapansin nyo naman po dito sa ating listahan, gamit na gamit po itong mga ito. So isa pang halimbawa, ito ay hindi nababad. Kunyari, ang pinag-uusapan po natin ay t-shirt. Pagkakita nyo, hindi nababad. So para ma-English nyo po yun, yung ito ay hindi nababad, it is unsoaked. Okay? So, sabihin ko lang po lahat ng mga nakalista dito na may kasama pong it is, okay? Ito ay hindi nababad. It is unsoaked. Sumunod, ito ay hindi malinaw. It is unclear. Ito ay hindi madali. It is uneasy. Ito ay hindi matalas. It is unsharp. Ito ay hindi solido. It is unsolid.
Ito ay hindi akma. It is unsuited. Ito ay hindi nabuwisan. It is untaxed. Ito ay hindi nabayaran. It is un- unpaid. Ito ay hindi bake. It is unbaked. Ito ay hindi basag. It is unbroke. Ito ay hindi maliwanag. It is unbright. Ito ay hindi nabili. It is unbought. Ito ay hindi pinakuluan. It is unboiled. Ito ay hindi matalbog. It is unbouncy. Ito ay hindi sunog. It is unburned. Ito ay hindi luto. It is uncooked. Ito ay hindi burado. It is unerased. Ito ay hindi pirmado. It is unsigned. Ito ay hindi nakalog. It is unshaken. At ang huli, ito ay hindi hiwa. It is unsliced. So sana makikitandaan nyo po itong mga adjectives natin kung saan ay ang unahan po ay may U N. Kasi kung mapapansin nyo, magagamit nyo rin po agad ito. At saka tinulungan ko na po agad kayo na makabuo po ng, ng mga English sentences gamit po itong un na may, na may kasamang adjectives po. Okay? So sana makikipag-aralan at makikipractice ng maigi. Maraming salamat po.